What's up mga idol? Nagbabalik na naman po ako para ipanood sa inyo yung part 3 ng video natin, yung pinuntahan namin sa pinuntahan ko pala sa probinsya namin. Sa part 3 mga idol, ipapakita ko lang yung downhill na dinaanan ko pabalik ng dam. And hope you enjoy the video mga idol. Let's go mga lodi!
Ayun mga idol, diyan tayo galing kanina. Yan yung inakyat natin. Dito tayo papasok. Ayan. Yan yung bubulusok papunta sa may dam. Diretsong babahan na lahat yan mga idol. Kaya ayan, helmet mount na tayo. Ito pupunta to sa may exit ng gate. Kaya medyo malayo pa yan mga idol. Kaya dito na lang tayo. Mas piliin na lang natin yung pababa kaysa sa may paahon. Ayoko na dyan. <laughs> Alright. Alright. Let's go. Alright mga idol. Woohoo! Ha, best part. Happiness. Shout out Uncle Sunny. Happiness. Uncle Argor. Alright. Oops. Ay. Ay, oh, siyang nanag-unag. Ay, shucks. Ang lalim pala nun mga idol. Alright. Nawaw mali tayo dun ah. <clears throat> Shout out Uncle Isong. Ito yung inakyat natin noon. Bababayin ko naman ngayon. Ah. Sa mga tropa natin dyan sa Ludabakad, sa La Union. Alright. Woohoo. Ay sus. Wala yung gloves ko. Naiwan ko na naman. Aray, aray. Wow. Ang ganda ng bike mo pag may rear shocks. Wheat wheel. Alright. Bikeable yan. Ay sus. Mali. Wrong way, wrong way. Ah, wrong way, wrong way, wrong way. <laughs> Ayun mga idol, nakalimutan natin yung gloves na naman natin. After neto, sugat-sugat na naman ang daliri. Ayo! Ayo! Malalim na naman yun mga idol. Halatang walang dumadaan, konti. Ay sus! Puro... Ay. Alright. Tuloy ang kaligayahan. After ng ano to, pasbol. Pasbol yung tawag doon. Pangharang para hindi dumadaan yung mga baka. Alright. Happiness. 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 Ayun mga idol, may mga natira pang hindi pa nisimento. Kasi sa baba nito, sinisemento na nila. Para mas mabilis makapunta yung mga sasakyan sa may baryo-baryo. Alright. Oops, may tao. Malabas, uncle. Okay. Oh no. Ayoko na dun, malalim ulit siguro yun. Oh, di ba? Malalim nga. Ayan mga idol. Alright. Tuloy ang kaligayahan. Oops, drop. <laughs> Alright. Masarap i-bike. Pababa.
Yahoo! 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 Shout out Mr. Yahoo Yahoo! Mr. Spongklong! Alright! Ah, yun. Grabe. Sulit yung inahon ko kanina. Oops! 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 May toll gate. Joke lang. Yun mga idol. Kadadaan lang natin doon sa may toll gate. Ay, ano to? Passball. <laughs> Toll gate pa nga. <laughs> Yan. Alright. Wow! No! <laughs> Oops. Yan mga idol. Ang kati sa paa. Hindi ako naka-leggings. Puro sugat-sugat na naman to mga paa natin, ay yung paa natin mamaya mga idol pag i-check natin. Alright. Another pass ball. Tinatamad na ako mag ng camera. Oy. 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 Aray, aray, aray. Ayan mga idol, pag may mga dinadaanan tayo mga ganito sa may mga baryo-baryo, sara natin kasi nilagay yan para sa mga baka. Sila yung mga para maharangan sila. Sila kasi yung mga naninira ng mga pananim dito, kaya ayan, gumawa sila ng mga ganyan para di makapasok. Alright, resume the fun.
Sabi ang kate. Ay. Alright, alright. Ay, kulog-kulog mo. Woohoo! May jump! Alright, alright. Ha, oh. Ayan mga idol, ito yung sinasabi ko, yung lupa na madulas. Ano itong tawag dito? Graba. Pino, pino na buhangin pala. Oh, ayan madulas. Oo, diba, diba, diba? Sabi ko eh. Sabi ko na nga ba eh, madulas eh. Alright. Oops. Ayun mga idol, may nakakapasok ng sasakyan. Ay, pero malamang dumaan to sa... Ay hindi, ito yung abandonado pala noon. Tuloy. Whoa! Ay shucks. Nako, nahulog yung shades natin. Nakasabi, uy! Hala. Ayun. <laughs> Nabali. Baka naman. <laughs> Alright, tuloy. Ah. Di ba? Rinuwam ko talaga siya. Alright. Konti lang, nahunan. Tapos, dito na yung sinasabi ko mga idol. Semento na to. Ayan, wala na. Woo! Alright.
Halos semento na to mga idol hanggang sa baba. Eh mali. Mali yung dinaanan natin. Alright. Pulusok! Ayan mga idol. Kung kita nyo po yung dam na yun, yun. Doon tayo galing kanina sa may dam na yun. Alright. Grabe itong ahunan po na to. Pag <laughs> ahunin mo to. Ganda nung dam mga idol. Ah! Alright. Ayan mga idol, tignan nyo po tong siko na to. <laughs> Ay nako. Inahon na po namin to noon. Pakasama sa mga, ay kasama mga tropang taga La Union. Sina Kuya Isong mga idol. Sina Sir Vanny. Pamilyar sa kanya to mga idol. Sir Vanny, shoutout sa'yo. Merry Christmas. <laughs> Ito po. Grabe. Kung kita nyo po yan mga idol, nako. Ayun mga idol. Tuloy na natin bumaba kasi wow. Woo! Diba? Alright. <laughs> Ayun mga idol. <laughs> Nakaikot na tayo. Bali, nakaloop tayo. Kaso, di ko siya ni-record sa Strava mga idol. Kasi, naiwan ko yung power bank. Tuturo ko sa yung pinasukan natin. Tut, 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 tut.
Oop. Ay, malabasak. Ayun mga idol, kita nyo dyan yung tulay. Gawing kaliwa ko. Oops, yun oh, yun. Yan. Diyan tayo galing kanina. Nagloop lang tayo. Alright. Diba? Tapos. Oh. Ganda. Doon tayo galing. Ay, kaso hindi kita. Doon sa may bundok. Yun. Diyan. Diyan mga idol. Doon tayo galing kanina. Yun yung bulusok kanina. Ay. Tapos na naman ang isang araw. Oh, putik oh. Ayan mga idol. Tapos na naman ang isang makabuluhang araw natin. Ayan. Sana nag-enjoy kayo sa panunood sa vlog natin ngayon. Pasensya na mga idol kasi ano na to? Oh, may. Thank you, thank you. Ayun, di ba mga idol? Madaming nag-aalok ng pagkain sa atin. Ganyan kababait yung mga tao dito, mga lokal. Labasa kasi. Yan mga idol. Alright.
No, uncle! Ay, dito di. Alright mga idol, nakabalik na tayo. Oops! Oops! Berm! Alright, berm. <laughs> Wow! Woohoo! Alright. <laughs> Swimming pool. Okay, joke lang. Yan yung dam mga idol. Yung dam na dinaanan natin kanina. Alright. So ayun mga idol, nakabalik na tayo dito sa dam. Tapos ikakat ko na yung vlog dito kasi ahon na naman tayo doon pa uwi. Yan mga idol, salamat sa panonood sa vlog natin na to. Pa-like, share, subscribe na lang mga idol. Tapos happy holidays, ride safe, ingat sa inyong lahat. Thank you.